Iilan na basihan sa pagpili natin ng ah, gagawin nating inahin. So good day, classmate. So ngayon, ah, magbibigay ako ng ah, limang halimbawa sa ah, pagpili o criteria natin sa pagpili ng ah, gagawin nating inahin, no? So number one dyan, ah, body conformation, no? Maganda yung ah, hipo, balance yung katawan at medyo malapad yung likod. At number two, um, yung natural behavior nila, no? Dapat makitaan natin ng ah, aggressiveness at yung alertness ng ah, mga game fowl kasi breed sila for ah, ganung purposes. Number three is ah, yung paa nila, no? Dapat maganda yung paa, ah, diretso, at maganda yung tindig. Kasi ah, genetically ah, matatransfer yan or mamamana ng ano, mga magiging offspring. Number four, ah, yung balahibo, no? Dapat maganda yung balahibo, ah, shiny, healthy, at syempre consistent doon sa ah, kulay na pinapalabas natin. At number five is breeding background, no? Importante yung alam natin yung ah, linyada at performance ng ah, parents ng gagawin nating ano, materyales. So yun lang po. Maraming salamat. Pa-follow naman po ng page at pa-like na rin po ng ating video.